Maaaring mangyari ang isang kakilakilabot na bagay sa iyong mga pinansya kung hindi ka magdarasal ngayon. Anak ko, ilingon mo ang iyong mga tainga sa aking tinig. Ako ang Panginoon na lumikha ng langit at ng lupa, ang nag-aalaga ng lahat gamit ang kapangyarihan ng aking salita. Ako ang nagbibigay ng pagyabong, ang nagbubukas ng mga pintuan na walang sinuman ang makakapasok at nagsasara ng mga pintuan na walang sinuman ang makakabukas. Lahat ng mayroon ka, lahat ng iyong itinaguyod, lahat ng iyong pinapangarap, alam ko ang bawat detalye. Ngunit kailangan kitang paalalahanan, may mga puwersa na nais lamunin ang iyong mga pag-aari. May mga puwang na kung hindi mo agad isasara ay maaaring magdulot ng mga pagkalugi na hindi mo handang harapin. Ang kaaway ay nagmamasid sa iyong buhay pinansyal, naghahanap ng paraan upang pahinain ang iyong ani, upang mawala ang mga bunga ng iyong pagsisikap. Iniiwasan niyang magtanim ng pagdududa sa iyong isipan, ng takot sa iyong puso at ng pagod sa iyong kaluluwa. Nais niyang paniwalaan mong mag-isa ka, na ang iyong mga laban ay pawang pansamantalang bagay lamang, na ang lahat ay nakasalalay sa iyong pagsisikap, sa iyong talino, sa mga koneksyon na mayroon ka. Ngunit sinasabi ko sa iyo, ang tunay na probisyon ay hindi nagmumula sa lupa, kundi mula sa langit. Hindi ito mula sa mga tao, kundi mula sa akin. Hindi ito nasa mga bangko, mga negosyo o mga pamumuhunan, kundi sa tipan na mayroon ka sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung pababayaan mong hindi magdasal ngayon, maaaring hindi mo mapansin, ngunit ang mga pintuan ay maaaring magsimulang magsara. Ang maliliit na problema ay maaaring maging malalaking krisis. Ang mga oportunidad ay maaaring makawala mula sa iyong mga kamay. Ang mga yaman ay maaaring maubos ng walang paliwanag. Maaaring subukan mong lutasin ito gamit ang iyong lakas, gamit ang iyong mga plano, ngunit kung wala ako, lahat ay nagiging mabigat, nakakapagod at nakakasawa. Ang mga agaw ay hindi humihingi ng pahintulot upang kumilos. Siya ay naghahanap ng mga puwang. Siya ay umaasa sa pagod, sa kakulangan ng pagbabantay at sa espiritual na kalamigan. Huwag kang maloko, anak ko, sapagkat ang mga darating na panahon ay magiging mahirap. Ang mundo ay nasa krisis na, at ang mga umaasa sa kanilang sariling mga yaman, sa kanilang katalinuhan, sa kanilang mga estratehiyang pantao, ay makikita nilang gumuho ang lahat.
Ngunit ang mga naghahanap sa akin, ang mga nagtitiwala sa akin, ay tutulungan kahit na nasa gitna ng disyerto, kahit na ang lahat ay magmukhang nawawala. Ako ang nagparami ng langis sa bahay ng balo, ang nagpadala ng tinapay mula sa langit, ang nagpakain ng mga tao gamit ang kaunti lamang na tinapay at isda. Walang bagay na wala sa aking kontrol. Kaya tumayo ka na at magdasal. Hilingin ng proteksyon sa iyong mga pinansya. Hilingin ng karunungan sa pamamahala ng mga bagay na ibinigay ko na sa iyo. Hilingin ang pangunawa upang hindi mahulog sa mga patibong. Hilingin ang estratehiya upang magtagumpay kahit na sinasabi ng mundo na wala ng kalutasan. Hanapin ang aking presensya bago gumawa ng anumang desisyon, bago magsara ng anumang negosyo, bago kumuha ng anumang hakbang. Sapagkat ang naghahanap sa akin ay hindi mapapahiya, at ang nagtitiwala sa akin ay hindi kailanman iiwan. Ako ang iyong kanlungan, ang iyong tagapagbigay, ang iyong suporta. Ngunit kailangan ko na lumapit ka sa akin ng may bukas na puso, na hindi lamang magtiwala sa lakas ng iyong mga kamay, kundi magpahinga sa aking pangako, sapagkat ako'y tapat na magtatapos ng lahat ng aking sinabi. Pakinggan mo ang aking tinig at magtuon ng pansin sa mga sasabihin ko sa iyo ngayon. Ako ang Panginoon ng mga hukbo, ang naghahari sa lahat ng bagay, ang nagbibigay at kumukuha, ang nagtataguyod ng mga hari at nagbabagsak sa kanila. Ako ang nagdadala ng kagalakan sa buong universo at ang bawat detalye ng iyong buhay ay nasa aking harapan. Alam ko ang iyong mga pagdududa, ang iyong mga takot, ang mga pagsubok na iyong hinaharap. Nakikita ko ang iyong mga alalahanin tungkol sa hinaharap, ang iyong mga pangamba kung paano mo babayaran ang mga utang, kung paano mo susuportahan ang iyong pamilya, at kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw. Ngunit anak ko, bakit ka matatakot kung ako ang may-ari ng ginto at pilak? Bakit ka magdududa sa aking provisyon kung ako ang nagpapadala ng mana mula sa langit at nagpaparami ng mga tinapay at isda? Ngunit pakinggan mo ito, may mga espiritual na puwersa na nagtatrabaho laban sa iyo, na sinusubukang lamunin ang mga bagay na ibinigay ko sa iyo. May mga puwang na bukas na ginagamit ng kaaway upang pwedeng pahinain ang iyong ani, upang ubusin ang iyong mga yaman, upang itulak ka sa mga siklo ng kakulangan. Nagtratrabaho ka, nagsusumikap, lumalaban, ngunit parang hindi sapat ang perang iyong kinikita.
Palaging may bagong utang, bagong problema, bagong hindi inaasahang gastos. Pakiramdam mo, gaano man kahirap magtrabaho, hindi umausad ang mga bagay. Ngunit ngayon, ipapakita ko sa iyo ang ugat ng problemang ito. Ang kakulangan sa pagdarasal ay nagbigay daan para kumilos ang mga agaw. Ang kakulangan sa pakikipag-ugnayan sa akin ay nagbigay daan upang magtayo ng mga espiritual na kuta laban sa iyo. Kung hindi ka tatayo at manalangin ngayon, kung hindi mo ipagtatanggol ang iyong mana sa aking pangalan, kung hindi mo ako hahanapin ng tapat, maaaring mangyari ang mga kakilakilabot na bagay. Ang kaaway ay palaging naghihintay, naghihintay ng pagkakataon ng iyong kalimutan, naghihintay na magbaba ka ng gwardya upang umatake. Kung hindi mo ako ilalagay sa unang pwesto, makikita mong magsasara ang mga oportunidad, makikita mong mabibigo ang mga negosyo, makikita mong magsasara ang mga pintuan na dati bukas sa iyong harapan. Ang mundo ay nasa krisis at ang mga umaasa lamang sa lakas ng kanilang mga kamay ay makikita ang lahat ng kanilang pinaghirapan na gumuho. Ngunit ang mga nagtitiwala sa akin, ang mga ginagawang prioridad, ang pagdarasal, ang mga ibinibigay ang kanilang mga pinansya sa akin, hindi nila mararanasan ang pagkatalo. Anak ko, nais kong pagpalain ka, nais kong makita kang umunlad, nais kong ilagay ka sa lugar ng kasaganaan. Ngunit ito lamang ay mangyayari kung maglalakad ka sa aking mga daan, kung magiging tapat ka sa lahat, kung hindi mo papayagan na si Mamon, ang espiritu ng yaman ng mundong ito, ay maglayo sa iyo. Marami ang naglalagay ng pera sa ibabaw ko at kaya sila nahulog sa mga patibong, gumawa ng maling desisyon, pumasok sa pagkakabaon sa utang at nagkakaroon ng desperasyon. Ngunit ang mga naghahanap muna sa aking kaharian ay hindi magkukulang ng anuman. Tumayo ka na ngayon, anak ko. Huwag mong hintaying mangyari ang pinakamasama bago ka lumapit sa akin. Manalangin ng buong puso, tumawag sa aking pangalan, ipahayag ang aking salita sa iyong tahanan, sa iyong negosyo, sa iyong mga pinansya. Pagtibayin ang lahat ng espiritu ng kahirapan, pagkaantala at kabiguan. Ipagpag sa aking pangalan ang lahat ng sumpang mana na nagpupumilit na sumira sa iyong mga pinansya. I-void ang lahat ng mga negatibong salitang ipinadala laban sa iyo, lahat ng mga kasunduan ng kahirapan na isinagawa sa iyong pamilya noong nakaraan.
Ako ang Diyos ng pagpapala at kasaganaan para sa mga nagmamahal sa akin. At ngayon, tinatawagan kita para sa isang mas malaking pagsasama sa akin. Huwag mong ipagwalang bahala ang tawag na ito. Ang espiritual na labanan para sa iyong pinansya ay totoo. At kung hindi ka lalaban sa espiritu, makikita mo ang mga epekto nito sa natural na buhay. Ang kaaway ay nais mong sumuko, nais mong tanggapin ang pagkatalo, nais mong maniwala na hindi magbabago ang sitwasyon na ito. Ngunit ako ang Diyos na nagbabago, nagre-renew, nagbabalik. Ay maaring mabalik, ang kabutanitikaw ay maaring makuha, at ang mga sirang bagay ay maaring ma-repair. Ngunit kailangan mong magsimula sa unang hakbang, lumapit sa akin sa pamamagitan ng panalangin sapagkat ako'y handang kumilos. Huwag mong pagdudahan ang aking salita sapagkat ako ay tapat na tutuparin ang lahat ng aking ipinangako. Kung ikaw ay lumapit sa akin ng tapat na puso, kung ako'y hahanapin mo ng may pananampalataya, aking bubuksan ang kalangitan para sa iyong buhay. Walang krisis na makakapigil sa aking pagkilos. Walang hadlang na hindi ko kayang gibain. Walang imposibilidad sa aking kapangyarihan. Ngunit kailangan kong ikaw ay mag-align sa aking kalooban na aking ilagay sa sentro ng iyong mga desisyon at aking parangalan sa lahat ng iyong ginagawa. Nakikita ko ang iyong mga paghihirap, ang iyong mga pagkabigo, ang iyong mga pagsubok na walang katapusan. Nakikita ko ang iyong mga pagsusumikap na ayusin ang lahat gamit ang iyong sariling lakas at ang iyong pagkabigo kapag hindi mo nakamtan ang iyong inaasahan. Ngunit hindi kita nilikha upang mabuhay ng ganito. Tinawag kita para sa isang mas mataas na layunin upang mabuhay sa ilalim ng aking kasiguruhan, upang maranasan ang hindi mabilang na mga himala sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ngayon, tinatawag kita upang sumiko sa lahat ng mga bagay na humahadlang sa iyong tagumpay. Ilang beses mo bang inasa ang iyong buhay sa pera kaysa sa akin? Ilang beses mong inilagay ang iyong pag-asa sa sahod, sa trabaho, sa negosyo? At nakalimutan ako ang nagsusuporta ng lahat ng bagay? Anak ko, habang ang iyong tiwala ay nakasalalay sa mga yaman ng mundong ito, palagi kang mabubuhay na may takot at pangamba. Maaring maubos ang pera, maaring magkulang ang mga yaman, ngunit ang aking kasiguruhan ay walang katapusan. Ako ang Diyos na nag-aalaga sa mga ibon sa langit at nagbibihis sa mga liryo ng parang.
Gaano pa kaya ang aking pag-aalaga sa iyo na aking minamahal na anak? Ngunit may mga prinsipyo na kailangan mong sundin. Ang kaaway ay sinusubukang dayain ka, nagtatanim siya ng mga pagdududa sa iyong puso, ginagawa kang maniwala na ang kasaganaan ay para lamang sa ilang tao. Hindi ito totoo. Ako ang amang nais magpala sa aking mga anak, ngunit marami ang hindi tumatanggap dahil hindi nila ako hinahanap sa tamang paraan. Marami ang nais lamang ang mga pagpapala, ngunit ayaw ng tapat na relasyon sa akin. Nais nila ang mga himala, ngunit ayaw nilang sundin ang aking mga daan. Nais nilang magtagumpay, ngunit ayaw nilang maging tapat sa maliliit na bagay. Pakinggan mo ito ng mabuti. Ang tapat sa maliit, sa marami ay aking bibigyan. Tapat ka ba? Ilalagay mo ba ako sa unahan ng iyong buhay? O ikaw ba ay ginagabayan ng takot, ng pagkabalisa, ng pagmamadali upang ayusin ang lahat ng mag-isa? Anak ko, huwag mong sundan ang landas ng kawalan ng pananampalataya. Marami ang gumawa ng desisyon nang hindi ako tinanong at nawalan ng lahat. Ayokong mangyari ito sa iyo. Nais ko kayong protektahan. Nais ko kayong gabayan. Nais ko kayong bigyan ng karunungan upang magtagumpay ng walang kalungkutan, upang lumago ng hindi nahuhulog sa mga bitag. Ngayon, magdasal ka, makipag-usap ka sa akin. Huwag nang ipagpaliban ang iyong pagbabago, huwag nang maghintay pa upang magpasakop ng buo. Nandito ako, handang pakinggan ang iyong tinig, handang magbukas ng mga pinto na walang makakapagsara, handang magbuhos ng kasaganaan sa iyo na higit pa sa material. Sapagkat ang tunay na kasaganaan ay nagsisimula sa iyong kaluluwa, sa iyong puso, sa iyong relasyon sa akin. Iyuko ang iyong mga tainga at pakinggan ng mabuti ang aking tinig. Ako ang Diyos na lumikha sa iyo, na nagsusuporta sa iyo at nakakaalam ng bawat detalye ng iyong buhay. Alam ko ang iyong mga sakit, ang iyong mga pag-aalala, ang mga takot na itinatago mo sa iyong puso na hindi mo palaging naipapahayag. Alam ko na tumitingin ka sa iyong mga pinansya at nararamdaman mo ang bigat, ang hindi tiyak na pakiramdam, ang alinlangan tungkol sa hinaharap. Nagtatanong ka, makakaya ko ba? Magkakaroon ba ako ng sapat? Mawawasak ba ako ng krisis na ito? Ngunit sinasabi ko sa iyo, huwag matakot. Ako ang iyong Diyos, ang iyong tagapagbigay, at walang bagay na wala sa aking kontrol. May isang lihim na marami pa ang hindi nakakaunawa. Ang iyong buhay pinansyal ay hindi lamang isang material na bagay, kundi isang espiritual na usapin din.
May mga hindi nakikitang puwersa na sinusubukang hadlangan ang iyong paglago, na nagtatrabaho upang magdulot ng kakulangan, na naglalagay ng mga kasinungalingan sa iyong isipan upang magbago ka, upang ikaw ay mabuhay sa takot at alalahanin. Alam ng kaaway na kung makokontrol niya ang iyong mga pinansya, maaari niyang pawiin ang iyong pananampalataya, gawin kang magduda sa aking pangangalaga at iligaw ka mula sa layunin na mayroon ako para sa iyo. Ngunit tinatawag kita ngayon upang magising. Tinatawag kita upang maunawaan na ang iyong mga pinansya ay kailangan na naka-align sa akin, sapagkat ako ang Diyos na nagbubukas ng mga pinto, nagbigay ng karunungan at nagtuturo kung paano magtagumpay. Ngunit ikaw ba'y nanalangin? Hinahanap mo ba ako ng buong puso? Inilalagay mo ba sa akin ang iyong mga desisyon sa pinansya? O nagtitiwala ka lang sa iyong lakas, sa iyong pagsisikap, sa iyong katalinuhan? Anak ko, marami ang tumitingin sa mga sistema ng mundong ito at naglalagay ng kanilang tiwala sa mga iyon. Ngunit pakinggan mo ito, lahat ng bagay na makatawid sa tao ay maaaring magkamali. Ang mga merkado ay pabago-bago, nawawala ang mga trabaho, nagsasara ang mga kumpanya, nawawala ang halaga ng mga pera. Ngunit ang aking salita ay nananatili magpakailanman. Ako ang pinagmumulan na walang hanggan. Ako ang Diyos na dumadami. Ako ang nagbibigay ng masagana sa mga nagtitiwala sa akin. Kung nais mong makita ang pagbabago, kailangan mong matutunang ilagay ako sa unahan. Marami ang nais ng kasaganaan, ngunit ayaw ng relasyon sa akin. Marami ang nais ng pagpapala, ngunit ayaw ng pagsunod. Marami ang nais ng paglago, ngunit ayaw maglakad sa mga hakbang ng pananampalataya. Ngunit sinasabi ko sa iyo, may mga prinsipyo sa aking kaharian na hindi maaaring kalimutan. Ang naghasik ng sagana, mag-aani ng sagana, ang tapat sa maliit ipagkakaloob sa marami, ang nagtitiwala sa akin, makakakita ng mga himala sa kanilang buhay. Ikaw ba'y tapat? Pinarangalan mo ba ako sa kung ano ang natanggap mo? Hinanap mo ba ang karunungan bago gumawa ng mga desisyon? O sumusunod ka ba sa landas ng pagmamadali, takot at pagkabalisa? Anak ko, marami ang kumuha ng mga shortcuts, naghanap ng madaling solusyon, nagpadala sa kasakiman at ngayon ay nagdurusa sa mga kahihinatnan. Hindi ko ito nais para sa iyo. Nais ko kayong turuan ng tamang landas. Nais ko kayong bigyan ng discernment upang hindi kayo maligaw sa mga patibong ng kaaway. Nakikita ko na may mga espiritual na tanikala na sinusubukang magbigkis sa iyo sa kakulangan.
May mga pintuan na hindi pa bumukas dahil kailangan mong matutong makipaglaban gamit ang tamang mga armas. At ang pinakamakapangyarihang armas na mayroon ka ay ang panalangin. Kapag nanalangin ka, ina-activate mo ang aking galaw sa iyong buhay. Kapag ipinahayag mo ang aking salita, binabasag mo ang mga hindi nakikitang hadlang. Kapag nagtitiwala ka sa akin, pinapalakas mo ang iyong posisyon upang tanggapin ang aking pinakamagandang biyaya. Ang panahon ay bumibilis, anak ko. Ang mundo ay papasok sa isang yugto ng hindi tiyak na panahon, at ang mga hindi matatag sa akin ay mararamdaman ang epekto. Ngunit ang mga sumusunod sa akin, ang mga naghahanap sa akin, ang mga sumusunod sa aking mga prinsipyo ay tutulungan sa isang supernatural na paraan. Nais mo bang mabuhay sa ilalim ng aking provisyon? Nais mo bang maranasan ang aking pangangalaga sa paraang hindi mo pa naranasan? Kaya't magsimula ka na ngayon, manalangin. Huwag nang ipagpaliban ang iyong pagsuko, huwag nang maghintay para sa iba pang pagkakataon. Nandito ako, naghihintay na magbukas ang iyong puso, naghihintay na magtiwala ka ng buo sa akin. Nais ko kayong dalhin sa isang bagong antas. Nais ko kayong turuan kung paano pamahalaan ang inyong mga pinansya ng may karunungan. Nais ko kayong bigyan ng mga estratehiya na magpapabago sa inyong buhay. Ngunit para dito, kailangan mong magpasakop. Kailangan mong hanapin ako ng buo mong puso. Kailangan mong magdesisyon na ako ang iyong unang at pinakamahalagang yaman. Sapagkat kung saan naroroon ang iyong yaman, naroroon din ang iyong puso. Ibinibigay ko sa iyo ang tawag ngayon. Huwag itong baliwalain, huwag magpatigas ng iyong puso. Ako ang Diyos na nais magpala sa iyo, hindi lamang sa material, kundi sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Nais ko kayong bigyan ng kapayapaan, nais ko kayong bigyan ng seguridad, nais ko kayong palaguin upang maging daluyan kayo ng mga biyaya para sa ibang buhay. Huwag nang mag-aksaya ng oras. Nasa iyong mga kamay ang kapangyarihan ng panalangin at sa pamamagitan nito, maaari mong baguhin ang anumang sitwasyon. Kapag nanalangin ka ng may pananampalataya, kapag iniharap mo sa akin ang iyong mga pangangailangan, nakikisalamuha ako sa iyong espiritu at ang iyong tiwala sa akin ay nagbubukas ng mga pintuan na hindi nakikita ng mata ng tao.
Bawat panalangin na iyong ipinapaabot ay kumikilos sa langit, binabasag ang mga tanikala ng kakulangan at dinadala ang aking probisyon sa mga paraang hindi mo akalain. Tinatawag kita sa isang buhay ng lubos na pagtitiwala. Nais kong malaman mo na walang bagay na imposible para sa akin. Tinitingnan mo ang iyong mga yaman at nakikita ang mga limitasyon, ngunit ako ay nakikita ang higit pa. Nakikita ko ang walang katapusang mga posibilidad na nagbubukas kapag ikaw ay nakakahanay sa akin. Ang tinatawag ng mundo na imposible, tinatawag ko itong isang pagkakataon upang ipakita ang aking kapangyarihan. Alalahanin mo na ang karunungang nagmumula sa akin ay hindi kailanman mabibigo, hindi kailanman magdudulot ng pagkabigo, at hindi kailanman mag-iiwan sa iyo ng walang kasagutan. Ngayon, higit sa kailanman kailangan mong maunawaan na may isang espiritual na labanan na nagaganap. Nais ng kalaban na ikaw ay mamuhay sa kakulangan, nais niyang ikaw ay mag-alala, nais niyang ikaw ay madistract sa takot at kawalan ng tiwala. Ngunit sinasabi ko sa iyo, ikaw ay higit pa sa isang nagwagi sa akin. Wala nang mas mahalaga kaysa kung sino ang kasama mo. At ako ang iyong Diyos, ang iyong tagapangalaga, ang iyong tagapagbigay. Sa oras na ito, tinatawag kita upang pumasok sa isang bagong panahon. Handa ka na bang tanggapin ang karunungan at kasaganaan na aking inihanda para sa iyo? Handa ka na bang makita ang iyong mga pinansyal na bagay na nakahanay sa aking mga layunin? Huwag mong hayaan ang pagkabahala at kawalan ng katiyakan na magpigil sa iyo. Tumayo ka ngayon sa panalangin at ipahayag ang pananampalataya para sa iyong pinansyal na hinaharap. Ideklara sa pangalan ni Jesus, ako ay pinagpala, ako ay masagana, ako ay ginagabayan ng banal na karunungan. Hayaan mong lumabas ang mga salitang ito mula sa iyong bibig ng may autoridad at tiwala, sapagkat ako ay nakikinig at ang aking kapangyarihan ay pinapalabas sa iyong buhay. Alam ko na ang mga laban ay totoo. Alam ko na may mga pagkakataong ang pagkakabaon sa kakulangan ay tila umaabot sa iyong paligid. Ngunit ako ay higit pa sa anumang pagsubok na iyong kinakaharap. Inihanda ko na ang isang hinaharap ng kasaganaan para sa iyo at ang kasalukuyan mong nararanasan ay isang paghahanda para sa darating na panahon. Huwag mong hayaang malinlang ka ng mga pansamantalang hadlang. Binubuo kita, pinapalakas ko ang iyong pananampalataya, binubuksan ko ang mga pintuan na walang makakapasok. Bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang maranasan ang aking katapatan ng mas malalim. Ngayon, habang ikaw ay tumatawag para sa aking interbensyon, Alamin mo na ako ay kumikilos para sa iyong kapakanan. Ako ay humihipo sa mga puso, inaayos ang mga kalagayan, ipinapadala ko ang tulong mula sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Wala nang mas mahirap kaysa sitwasyon ngayon, ngunit ang aking kapangyarihan ay sapat upang magdala ng isang radikal na pagbabago. Ako ay magbibigay para sa iyo. Ibabalik ko ang mga nawalang bagay. Imumultiply ko ang mga pagpapala. At kapag nakita mo lahat ng aking gagawin, ikaw ay magtataka at magbibigay ng kaluwalhatian sa aking pangalan. Anak ko, ang iyong pinansyal na buhay ay isang matabang bukirin para sa aking interbensyon. Ngunit kailangan mong linangin ang bukiring ito ng pananampalataya, karunungan, at patuloy na panalangin. Huwag mong hayaang pumasok ang pagdududa sa iyong puso. Alalahanin mo na ang panalangin ay ang susi na nagbubukas ng pintuan para sa banal na probisyon. Patuloy na manalangin, patuloy na magdeklara, patuloy na hanapin ang aking mukha at makikita mo ang langit na magbubukas para sa iyo. Handa na ako na kumilos, ngunit ang iyong pananampalataya ay kailangang maging lupa kung saan ang aking kasagutan ay tutubo. Huwag sumuko, huwag umatras. Ako ay kasama mo at ang tagumpay ay iyo na. Anak ko, huwag mong hayaang dumaan ang oras na ito nang hindi ka tumatanggap ng desisyon na ilagay ang iyong tiwala sa akin. May malalaking bagay na inihanda ko para sa iyo at ako ay handang baguhin ang iyong pinansyal na buhay. Dalhin ang kasaganaan, kapayapaan at tagumpay. Ngunit alalahanin, ang unang hakbang ay ang panalangin. Manalangin ka sa akin, ideklara ang pananampalataya sa iyong hinaharap, at hayaan mong magmanifest ang aking intervention sa iyong buhay ng supernatural na paraan. Kung naramdaman mong tinatawag kang magtiwala sa akin ng mas malalim, huwag nang mag-aksaya ng oras. Mag-subscribe na ngayon sa channel at sumali sa amin sa isang paglalakbay ng pananampalataya, panalangin at pagbabago. May mga kamangha-manghang bagay na nakalaan para sa iyo. Huwag palampasin.